Hello mga ka-smile, good afternoon sa lahat po. Hello. Hello all around the world, good afternoon. Dito po ako sa daan po mga ka-smile. Yahoo! Hello sa lahat po, hello. Dito po ako sa sa may Kinawiton. Lakad tayo. Woo, lamig dito. Ha? Okay, nandito po ako sa may Kinawiton po mga friends, mga ka-smile. Naglakad lang tayo mga ka-smile kasi ang ating motor po mga ka-smile ay nasira po. Nasira aking motor mga ka-smile. So wala man tayong pira pang bayad, eh, uwi muna tayo, maghanap tayo ng kahiraman ng pira. Oh. Lakad muna tayo, lakad. Maglakad tayo patungo sa aming bahay, isang barangay pa aking lakarin. Okay. Lakad tayo mga ka-smile, oh. Iniwan ko aking motor sa shop po mga ka-smile kasi wala pa akong pangbayad sa repair. Oh, gasto ng 1K po, 1K. 1K po ang bayad sa budget po talaga. Yan ang budget po sa bayad. Padala po labor. So, wala man ako pera. Uwi sa muna ako sa bahay namin. Maglakad lang ko ng ewan ko anong taas, ilang kilometro ito. Apat pa kaya siguro kilometro, 4 kilometers. Lakad ako. Oh. Wala man tayong pangbayad. Mahirap ako ng pera po, mga ma'am. Malaking trabaho sa aking motor, nasira yung aking brake ba, brake sa aking motor. Eh, kailangan po siyang anong tawag na, bungkagin. Anong Tagalog sa bungkagin? Tanggalin, at i-welding mo talaga mga kasmile para mabalik sa original po. Kasi nasira po akong motor. Lakad muna ako. Malapit naman ito. Mga 4 kilometers siguro ito. Kalayo. Mukira. Para mag-exercise tayo. Wala tayong pangbayad lagi. Ito pong place po. Balik na rin na ito. Para makita nyo ang video. Okay.
Oh, aking video mga ka-smile, baliktarin mo ha. Kita ko sa inyo ang view na aking lakaran. Ito po ang place po na aking nilakaran po mga ka-smile. Oh, malamig talaga dito mga ka-smile kasi malaki pa mga puno. Oh, dati po nag-vlog ako dito mga ka-smile. Iwan ko ang iba kong mga video mga ka-smile, hindi ko po nakita. Okay. Ang lamig talaga dito mga ka-smile. Lakad muna tayo kasi para may pangbayad tayo sa aking motor. Hindi ako nakapagbiyahe po. Hindi ako nakapagbiyahe mga ka-smile kasi wala man, sira mga aking motor. Lakad na muna ako pauwi sa bahay namin. Hanap ako ng sino mga hiraman ako doon. Oh. Wow. Lamig talaga dito. Wow. Fresh na fresh po mga ka-smile. Okay, fresh talaga dito. Oh, tabi tayo kay hindi tayo makita ang sa likuran natin. Lakad lang tayo, lakad. Okay. Okay, kung may magpasakay sa akin na baoba o sidecar o motor, sakay lang ako. Hits lang ako mga ka-smile. Kung may mapasakay sa akin. Kung wala, wala. Back. Punta na ako sa akong bahay. Okay. Woo. Merry Christmas po sa lahat po. Hello, Merry Christmas. Hello, Merry Christmas sa lahat po. Kakantahan ko kayo kahit mga pangarap ko. Walang ibang hiling kundi ligaya mo. Ba't tagumpay may ganon na rin ako. Kung sakali hindi mo makamit, huwag kang malungkot, may pagkakataon. Habang may buhay ay may pag-asa, may bukas pa muli, kaya huwag kang mangangamba. Wow! Okay? Okay ba ang kanta natin? Merry Christmas sa lahat po. Anong tawag ito? Mabuti ating kalagayan lagi. O yan pinakabis. Ang pera ay nandito lang sa paligid natin. So, importante talaga ang good health sa ating mga kasama ay ating makamit always. God will bless always. Oh, ang Panginoon po mag-bless sa atin always. Yan po ating mga pagdasal lagi na binigyan tayo ng Good health sa ating Panginoon po. Okay? Okay. Ito po aking nilakaran po. Paangat na po tayo, mga ka-smile. Paangat na po tayo sa taas. Lakad na po tayo. Kinawitnon. Lipat sa kabila kasi mahirap kasi hindi natin makita sa sasakyan. Okay. Mas mabuti makaharap tayo sa patungo na sasakyan po para makita natin kung anong takbo. Okay. Sana may mapahiram sa akin ng kwan. Sana mapahiram sa akin kay para pang-ayos sa aking motor po, mga ka-smile.